Yeah, let's go.
Hi mga katsada! It's me once again, Jun M. And welcome to my YouTube channel. Dito lang sa Jun M Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng isda galing sa General Santos City. At eto na, pompano. Lulutuin natin to at gagawin natin steamed pompano, Cagayan de Oro Style. Kaya kung handa ka na, tara na, magluto tayo! Eto na po mga katsada, ang nabili nating pompano fish sa General Santos City. At ang una po nating gagawin ay lalagyan po natin ng slit ang ating isda upang sa ganun ay maabsorb nito ang ilalagay nating mga pampalasa. Ayan na po.
Ihahanda na rin natin ang mga gagamitin nating pampahalimuyak at pampalasa habang ito ay ating i-steam. Dalawang sangkap lang ang gagamitin natin during steaming mga katsada. At ito po ay ang luya at ang green onions. Dito sa ating steamer ay maglalagay tayo ng sibuyas at luya para siyang pagpapatungan ng ating isda. Sa ganitong paraan ay hindi didikit ang ating isda dito sa ating steamer at maiiwasan din ang pagkasira ng balat ng isda. Maglalagay na rin tayo sa loob at ibabaw nito mga katsada para siguradong maabsorb niya ang mga aroma nito. I-steam natin ito mga katsada sa loob lang ng 15 to 20 minutes, depende sa laki ng isda. Maghahanda na rin tayo ng gagamitin nating pang-garnish sa ibabaw ng ating steamed fish mga katsada. At hihiwain lang natin itong manipis at pahaba. Trivia lang mga katsada, ang General Santos City ay matatagpuan sa pinakatimog na lungsod sa Pilipinas na dating kilala sa pangalang Dadiangas. Pinalitan ito noong 1954 at ipinangalan kay General Paulino Santos. General Santos City is known as the tuna capital of the Philippines dahil sa dami ng supplier of tuna sa lungsod maging sa labas ng bansa. At hawak pa rin nila hanggang ngayon ang Guinness World of Record for the world's largest tuna display. Papakita ko lang sa inyo ang kumpleto nating gagamiting sangkap. Toyo, sugar, ground black pepper, sesame oil, luya, at green onions. Pagkalipas ng 15 minutes, ay ayan na, luto na ang ating steamed pompano fish. Hahanguin lang natin ito with extra care mga katsada at ililipat sa ating serving dish. At maglalagay na tayo ng ating mga inihandang pang-garnish na luya at green onions. Sa puntong ito ay maghahanda na tayo ng ating sarsa gamit ang tubig, soy sauce, sugar, luya, green onions, at black pepper. At haluin lang natin ito ng maigi para mag-combine ang lahat nating mga pampalasa. At kapag ito ay handa na, ay ilalagay lang natin ito ng maingat sa gilid ng ating steamed fish. At para naman sa ating huling orasyon, ay magpainit lang tayo ng mantika na may halong patak ng sesame oil. At ibubuhos natin ito sa ating garnish para lalabas din ang aroma ng mga ito. At ayan na po, tapos na ang ating steamed pompano fish, Cagayan de Oro Style. Eto mga katsada, nandito ang ating katsadang JM at siyang huhusga sa ating lutuin. At ang mukha niya ang magsasabing, approved!